Isa sa mga pangarap ko ay maikot ang isla ng Boracay gamit ang motorsiklo. Alam naman natin na sobrang ganda ng Boracay, kaya hindi na ako magtataka kung bakit ito ay isa sa mga paboritong summer destination hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. For today's video, samahan nyo kami pumunta ng Boracay mga paps. Dito nga pala yung flight namin sa Clark International Airport. Ito nga pala yung sasakyan namin eroplano, Cebu Pacific, stock-stock lang. Alas otso ng umaga yung flight namin. Halos forty-seven minutes lang yata yung biyahe from Clark to Caticlan. Napakabilis lang, nakapag-landing agad kami. Pagdating namin sa Caticlan, kailangan muna namin sumakay ng tricycle para makapunta sa Jetty Port. At pagdating ng Jetty Port, kailangan muna namin sumakay ng bangka para makatawid sa dagat papunta ng Boracay. At pagkatapos namin sumakay sa bangka, ito na yung huling transportation namin, ang pagsakay ng e-trike. At dahil alas dos pa yung check-in namin sa hotel, dumiretso na agad kami sa beach. Grabe, sobrang ganda ng Boracay. Mawawala lahat ng pagod mo pag ito yung nakita mo. Tanghaling tapat pero marami pa rin naliligo sa dagat. Dito na kami nagtanghalian sa Epic. Sobrang panalo yung view dito. Panalo din yung food syempre. At pagkatapos namin kumain, pumunta na kami ng hotel. Dito pala kami naka-check-in sa Henann Park Resort. At ito nga pala yung aming kwarto. Ang pinaka nagustuhan ko dito, yung view dito sa taas. Kitang-kita mo yung Henann Park Resort. At nung hapon na, pumunta na kami ng beach. Solid daw kasi yung sunset dito sa Boracay. At totoo nga mga paps, napaka-solid talaga dito. May nakita nga kami mga bata, sabi nila picturean daw nila kami kahit pangbaon lang. Ito nga pala yung sample pictures na pitik nila, napakaganda. Ang sarap tumambay dito tapos tamang nood lang sa sunset. Ito na yata yung isa sa mga best place para panoorin ang paglubog ng araw. Kinabukasan, ito na yung pinakahihintay ko, Boracay Loop mga paps. Pero bago magbiyahe, kumain muna kami ng breakfast dito sa hotel. At pagtapos namin kumain, nagipagkita na kami sa magpaparent ng scooter. Ito nga pala yung gagamitin namin sa Boracay Loop N MAX. Iba talaga yung feeling kapag gamit mo yung motorsiklo para puntahan yung mga magagandang lugar. Unang pupuntahan namin sa Boracay Loop, ang Bulabog Beach. Dito makikita yung mga mahilig mag-kite surf at windsurf dahil sa lakas ng hangin. At dito rin makikita ang famous coconut tree dahil sa hugis nitong pahiga, ang daming nagpapapicture. Libre lang pala magpunta dito, walang bayad. Second destination namin, pupunta kami ng Mount Luho. Ito nga pala yung pinaka highest point ng Boracay, three hundred thirty feet above sea level. Pag gusto mong pumunta dito, i-ready mo na yung tuhod mo. Medyo mataas yung akyatan, pero masasabi ko sulit ang lahat ng yan dahil makikita mo dito ang panoramic view ng Island of Boracay. Pero may babayaran palang one hundred pesos para sa environmental fee. Hindi ko na ma-explain kung gaano kaganda dito sa taas, basta kitang-kita naman sa video. Para kang nasa paraiso. Third destination namin, pumunta kami ng Boracay New Coast. Medyo iba yung datingan dito mga pap. Pangyayamanin yung mga naka-check-in dito. Pang world class yung resort na to. May mga private area na hindi pwedeng puntahan. Pero yung aming pupuntahan ngayon, pwedeng pwede kahit sino. Ito nga pala yung daan papunta ng Keyhole. Ito nga pala yung Keyhole, yung may butas sa gitna. Isang bagong tourist attraction dito sa Boracay. Hidden gem daw. Pero ngayon hindi na kasi napuntahan na natin. Fourth destination, Diniwid Beach. Ito yung beach na payapa lang. Makikita sa lugar na walang masyadong pumupunta. Perfect ito para sa mga gustong mag-chill. Napakaganda ng lugar, white beach, white sand. Sabi nila yung nagmamay-ari ng resort na to dati, si Manny Pacquiao. Fifth destination namin, pumunta kami ng Lambros Point. Pero bago kami pumunta doon, uminom muna kami ng malamig na buko juice. Perfect refreshment para sa Boracay Loop. Ito nga pala yung pinakadulo ng Station one pagkatapos ng White Beach. Medyo malayo yung lakarin pero promise magiging worth it. May nakita ba kami dito, nag-human drone. Ito yung sample shot niya. Napaka-solid, di ba? Sixth and last destination, pumunta kami ng Puka Beach. Ito na yung may pinakamagandang beach sa lahat ng naikutan namin sa Boracay Loop. Tignan mo naman yung tubig, napakalinaw. Dito nga pala nagsimula ang Crystal Kayak. Hanapin nyo lang si Bagang Longlong. Siya yung pinakamalupit, mamitik. Kung hindi ka marunong mag-post, wag kang mag-alala dahil siya na yung bahala sa iyo. Ito nga si Casey, sinubukan niya mag-Crystal Kayak. At ito yung sample pitik ni Bagang Longlong. At dito na matatapos yung Boracay Loop natin ngayong araw. Abangan yung susunod na vlog dahil may mga lugar pa kaming pinuntahan at activities na ginawa dito sa Boracay.